Hello mga kabayan! So ayan, for today's video, so ayan, nagde-day off ako, which is kakaalis lang ni Amo papuntang London. So after, finally after two months nakalabas din. Sa video ito, sa mga oras na ito, nasa sasakyan na ako pauwi sa amin. Actually, wala talaga akong tulog dito sa video na ito. Kasi anong oras na umuwi si Bossing kagabi? It's two A M And then kailangan ko siyang gisingin ng six A M kasi yung flight niya is around nine A M So kailangan niya umalis ng maaga sa bahay para hindi siya malate sa flight niya. And then, uh, pag alis niya, so naglinis na rin ako ng bahay after that. So hindi na ako nakatulog. So para, parang takot na ako matulog kasi baka hindi ako magising sa oras ng flight pag alis ni Amo. So inantay ko na lang siyang mag-morning. Tapos pagka seven na yung pagkaalis na niya sa bahay. So ayun, inasikaso ko na lahat-lahat. And then inantay ko na lang yung kasama ko para kunin niya yung susi. Kasi siya naman yung pupunta sa bahay para maglinis while si Bossing nasa travel. So ayan. So ayan na nga, antok na antok ako sa video na ito. Pero pilit kong huwag makaidlip kasi baka mamaya kung saan ako dadalhin ng driver. So ayan, pinipilit ko talaga na hindi makatulog. Kasi ang hirap pag makatulog. Ako pa naman nasanay na makatulog sa sasakyan. So which is alam ko yung driver dyan lingon ng lingon kasi nga na, nakakaidlip na ako. So this is the way. So galing akong Heliopolis, pa uwi ako ng bahay kung saan ako nagsistay. Which is yung biyahe ko dito around forty-five minutes from Heliopolis to Obour. So ito yung mga nadadaanan namin bago ako makarating ng bahay. Ito yung moment na alam mo yung papikit-pikit na yung mata ko dyan kasi super duper antok na talaga ako and then nasisilaw ako sa araw. Ang hirap kasi pag wala kang tulog tapos nasa labas ka pag nasilaw. Ayan, so pilit ko talagang dinidilat yung mata ko kasi hindi ko na talaga kaya. Ang bigat ng mata ko dyan. So tinitingnan ko na lang sa inisip ko, ano oras ba ako makakarating? Ayan, so nalalaglag naman yung cellphone ko. Kasi nga panakaw lang naman ako nagvi-video dito kasi ayokong maano ng driver na nagvi-video ako kasi baka kung anong isipin. So alam niyo naman dito, hindi basta-basta makapag-video. So ayan. So konting-konti na lang makakarating na kami. So ayun.
So ayan, sige. Pilit mo talaga idilat yung mata mo dyan para lang hindi ka makatulog. So by this time, hindi naman siya masyadong traffic kasi it's Friday and then in the morning, so still tulog pa yung mga tao dito. Kasi ang mga tao dito sa Egypt, nagigising sila ng mga around twelve. Depende na rin yan yun sa mga, not unless kung uh, workers ka, eh, anong tawag dito, yung government workers or yung normal yan eh. Kasi yung iba dito mga amo, nung oras na sila nagigising around twelve or one or two. So very late na rin naman sila natutulog. Kagaya sa boss ko na ayan, nadadamay ako. Kasi we're late na natutulog talaga, as in. Ang pinaka mababa na lang yung nakakatulog kami ng twelve. So usually talaga yung tulog namin two or three A M. So ayan, nagkanda hulog-hulog na yung cellphone ko dito. <laughs> Ay, brown out. Ano ba yarn? So by the way, at this moment, so it's uh, October na ngayon. Uh, medyo malamig na yung panahon. So ayan, nakalimutan ko magsuot ng jacket. So which is, ayan, nilalamig na nga. Kasi yung suot ko is pang summer and ano siya, uh, nipis talaga as in. So dito, around mga September, medyo malamig na yan siya until mag-April or May. Ayan.